Hello po, magandang hapon. Wednesday po dito, August 23. Anong oras na? 1:45. Ano po, kasi maraming nagme-message sa akin. At saka maraming nagtatanong sa mga post, ganyan. Kasi ano ako eh, restricted ako ng 8 months. So, doon sa loob ng 8 months na yun, yung isang payout ko, eh, naging on hold siya ng matagal. Tapos, naging not payable na. Di ba nakakalungkot? Tapos, yung isa ko, sa ads on reels, ano siya, on hold siya, na matagal din, halos magkasabay nga nung isa. <clears throat> Parang nakakawala ng gana yung, kasi lahat na ng appeal, ginawa ko na, yung parang napapagod na nga sila sa akin, kasi appeal ako ng appeal, kada buwan yata meron ako eh. Ako na nga yung nagsawa, kaya huminto ako. Tapos, nangyari naman, kahit napagod na nga ako, hindi ko pa rin naman in-off yung professional mode ko. Kahit pagod na ako at saka nabibwisit, eh, nagpo-post pa din ako. Kasi nga gusto ko naman yung ginagawa ko eh. Nagpo-post pa rin ako ng reels kahit pa isa-isa o kahit may patlang akong araw, basta magpo-post lang ako. Eh, yun nga, napagod na ako, binilang ko, sabi ko 8 months na, wala na yata talagang pag-asa, hindi na ako babayaran. Hindi ko nga alam ba't ako na-restrict eh. Pero, ganun na nga yung nangyari, no? So, ang ginawa ko, dahil sobra na nga akong bad trip, ginawa ko, eh, turned off ko yung professional mode ko nung isang araw. So, nung isang araw, naka-off na siya. Paggising ko na umagahan, ano, meron akong email na, yun nga, nabayaran ako ng Facebook. So, nabayaran ako ng Meta. So, yung on hold ko, binigay sa akin. Pero, yung not payable, hindi na. Tawag dito, eh, sabi ko, wow, ang galing naman. Dito ang tuwa ako, no, syempre. Nakabayad ako ng mga bills ko, eh. Eh, tawag dito, after mga ilang oras, sabi ko, subukan ko nga i-turn on ko ulit. So, binuksan ko ulit siya. Tapos, ayun, natanggal yung restriction ko. Wala na ako restriction. Tapos, lahat ng monetization bumalik. Yung ads on reels ko, lahat-lahat bumalik. Paggising ko naman kaninang umaga, chinek ko yung email ko, tsaka yung Facebook ko, ayun nga, ano, may invitation ako sa performance bonus. Kaya sabi ko, ano ba yan? Sobra naman. Kaya tuwang-tuwa ako. <laughs> Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko. Tatumbling ba ako o ano. Pero sobrang tuwa ko nga. Kaya advice ko lang po kasi nangyari din sa akin eh. Kung Ganyan nga na nawawala na din kayo ng parang gana. Kasi katulad ko nga, nawala na ako ng gana talaga eh. Hanggang sa i-turn off ko na nga siya eh. Kung nawawalan ka na ng gana, ano, tawag dito, post ka lang ng post. Kahit wala ka ng gana, sige lang. Kasi babayaran talaga tayo eh. Alam mo ba yun? Parang sample nga yun sa <laughs> akin eh. Kasi lagi kong binuburaot si Meta sa wall ko. Pero binayaran ako. Kaya ano lang, tiyaga. Post lang ng post. Wag lang titigil. Tapos, eh, ano lang, hintay lang tayo kasi babayaran talaga tayo eh. Kasi ako nga eh, 8 months na oh. Pero binayaran ako. Akalain ko ba yun nababayaran ako? Kaya tiyaga lang po. Salamat po. Sana <laughs> nakatulong ako sa inyo.